Hello po mga ka-O F W dyan. Nandito po kami ngayon sa Gudaibiya. Kasama ko po si Maika. Si Maika po ay ka-same place ko po sa Pinas. Sa taga-Caticlan po siya. Kami po ay naglalakad. Naghahanap po kami na pwede nga kainan namin ng aming dinner. Ngayon po, nasa Bahrain po. Ang oras po dito ay nasa seven thirty na po ng gabi. Ito po yung dating Dasman na ginawa na nila ngayong uh, Lulu Supermarket. Hindi pa po siya nag-ooperate, under maintenance pa po siya. Ayan po, andito po kami ngayon sa Gudaibiya. Ito po yung Gudaibiya ay isang sentro po dito sa Bahrain. Dito mo po makikita na napakaraming Filipino po dito. Bawat lingon mo po dito ay Filipino po, kaya maganda po dito kasi feeling mo po ay nasa Pinas ka lang po. Ayan po, naglalakad po kami ng padahan-dahan. Habang naghahanap po kami kung saan po pwede makakain. Naghahanap po kami ng medyo mura lang na kasya sa aming budget. Ayan po, para makapag-relax-relax na rin po si Maika. At makapag-exercise na din po kami. Kaya po kami nag one two one two lang dito sa Gudaibiya. Ang ganda po dito sa place na to kasi napakarami po ditong Filipino restaurant po. Halos lahat po ng mga Filipino food ay pwede mo pong ma-order dito sa mga Filipino restaurants po. Ayan, marami po ditong mga babs. Kumpleto po dito kahit anong gusto mong i-order ay andito po lahat. Basta't mga Filipino lang po na pagkain. Ayan po, napaligiran po dito ng mga Filipino restaurants po. Kaya hindi ko po masyadong namimiss ang mga pagkain Pinas kasi andito na din po lahat. Natitikman ko na din po. Ayan po, naglalakad na kami ni Maika. Naghahanap po kami. Ang gusto po niyang kainin ay baboy daw po na may gulay o may sabaw. Tsaka ako naman, syempre, hindi ako nakain ng baboy. Kaya chicken na lang po yun sa akin. Habang kami po'y naglalakad, tinutour ko po si Maika. Ayan po, para hindi po siya maligaw next time. Mainit pa din po dito sa Bahrain, kaya po kami pinapawisan na. Pati si Maika po, pawis na pawis na po yan, hindi lang po halata. Ayan, excited na po si Maika na makakain po ng kanyang matagal na gustong uh, tikman ng uh, baboy. Kahit anong luto lang daw, basta't baboy po. Yan po ang kanyang hinahanap. Kaya dadalhin ko po siya sa isang restaurant po na meron pong uh, tinda na baboy. Kasi po miss na miss na daw po niya. Ayan na, nakasmile na po siya kasi malapit na po kami sa isang restaurant. Ito na po, paliko na po kami. Meron po ditong isang Filipino restaurant. Ang ganda po ng kanilang mga paninda. Masarap din po. May mga Iba't ibang luto po ng Filipino food. Mayroon din po silang uh, ala Mang Inasal po. At saka mga liempo, mga barbecue, meron din po sila. Kaya dito na po kami. Papasok na po kami sa isang Filipino restaurant po. Ang ganda na ng smile ni Micah. Kasi sa wakas, sabi niya, makakatikim din po siya ng baboy po. Parang naglalakad lang po kami sa Caticlan po. Ayan, nandito na kami. Kami papasok na po sa isang restaurant. Ito po ay Claire's Restaurant po. Ayan, masarap po dito. Ayan po, meron na po silang liempo. Ayan. Tapos di ko po alam kung anong tawag dito sa lutong to. Tsaka meron din po silang ready na nakaluto. At ito pa, di ko rin po alam ang tawag dito sa lutong ito. Ayan na, ito yung order ko po, picho po, yung parang Mang Inasal po siya. Ayan, ang sarap po ng timpla nila. Ayan po ang aking order. Mang Inasal po, chicken inasal po siya. Napakasarap po ng chicken inasal nila dito. Malinamnam po. Ay, ang sarap po ng timpla nila. Ito po, ayan ang chicken inasal. Nasa one point five B D po siya. Pag nasa pesos po, parang two hundred twenty-five na po siya. Ayan, malinamnam po. At syempre kay Micah, ito po yung kanyang order, liempo po. Ayan po yung gusto niya kasi gustong gusto niya talaga makatikim ng baboy. Ayan na po, ready na po ang aming order at kami po ay kakain na ni Micah. Ayan po, tag isang meal po kami. Feeling nasa Caticlan na lang po kami. Ayan, parang nasa Caticlan, Aklan lang po kami at nakain lang dyan sa Boracay. Excited na po si Micah na kumain kaya hindi na po siya ganun ka-smile sa camera po. Ayan po, nag-start na po talaga siya. Ayan, inaayos niya ang mga kanyang mga sausawan. Ayan, inaamoy-amoy po niya. Ayaw daw po niya yan. Kaya ito, toyo na lang ang ginamit niya. Excited na po siya kumain. Takam na takam na po siya sa liempo kasi ilang months na daw po hindi siya nakatikim. Kaya sinusulit din po niya. Naka-smile na po siya kasi sobrang excited na po niya. Ayan, naglalagay na po siya ng ay ayaw po niya, binalik niya, ayaw niya ng suka. Ayan, toyo na lang ang kanyang ano, tsaka siling kanyang sausawan. Ayan po, aariban na si Micah. Hindi na po siya makasmile, sobrang excited na po siya. Ayan, sinasawsaw na niya. Sige Micah, kain lang. Kain-kain lang Mike. Ayan po ang kanyang order. Liempo po. Ayan po, gusto niya talaga yan. Ayan. Uulitin na lang namin po ang pagkain nito pag nasa Boracay na po kami uli. Ayan, kain lang Mike. Ayaw niya talagang mag-smile kasi gutom na po siya. Ayan, gutom na gutom na talaga si Micah sa haba ng aming nilakad. Nag-exercise po kami kaya naglalakad-lakad po kami. Ayan, nakasmile na.
Sige lang Mike, kain ka lang po ah. Huwag ka pong mahiya, Maika. Ayan po, kain lang ng kain, Maika. Kasi matatagalan na naman bago tayo makakatikim ng baboy. Yun lang po siya nakapasyal sa akin, kaya ayan. At ito naman, syempre, aariba na rin ako ng aking manginasal. Chicken inasal pala. Ayan, napakasarap po ng lasa nila. Parang feeling na sa Pinas po talaga ako. Ayan, padahan-dahan lang po din po ako. Hindi rin po halatang gutom na gutom na din po ako. Galing pa po akong trabaho, kaya ayan. Buti naman at meron dito nga inasal na chicken at masarap ang templa. Lasang Pinas talaga ang kanilang uh, templa. Ganito lang talaga ang itsura ko kapag gutom. Hindi din po ako makapag-smile. Pareho po kami ni Maika. Ayan, medyo nakasmile na po. Meron din po silang pa-free na sabaw. Ayan po, at uh, marami po silang uri ng mga sausawan. Kung ano po gusto ninyong sausawan, meron po silang mga suka, may tuyo, at meron pa pong iba. Di ko po alam kung anong tawag doon. Ayan na po, nakain na kaming dalawa ni Maika. Sa sobrang gutom namin, di na kami nakapagkwentuhan. Kanya-kanya na po kami ng subo. Ayan po, hindi na kami nag-uusap. Sobrang gutom na po talaga. Kain po tayo mga ka-O F W dyan. Ayan po, kain po muna kami. Maraming salamat po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa pag-subscribe ng aking YouTube. Habang po kami kumakain, nag-iisip na po si Maika. Nagtatanong po siya sa akin kung pwede daw po ba mag-add ng extra rice. Sanay daw po kasi siya sa rice, mga two to three orders daw po lagi ang kanyang ino-order po kapag siya po ay nakain. Kaya ayan, mag-order po siya ng additional rice po. Ayan po, nag-order pa ng extra rice si Maika na hindi pa siya nakontento sa isang serve. Ayan, kulang na kulang po sa kanya ang isang serve. Kaya dalawang rice po talaga ang gusto niya. Ayan po, umaariba na naman siya. Kulang na kulang ang isang serve para kay Maika. Di na po uso sa amin ang diet-diet, kaya sige lang, dalawang order ng rice, kayang-kaya po yan. Ito na, naglalakad na po kami. Solve na solve na po kami ni Maika, kaya nakapag-smile na si Maika. Iba na talaga ang smile ni Maika kasi busog na busog na po siya dyan. Ayan, napalingon-lingon na po siya. Tinutor ko po siya sa bawat shop at sa bawat kanto po. Dito na po kami banda sa A T M machine. Ayan po, maganda po kasi naka-A C po siya sa loob. Abang nagwi-withdraw ka po ng iyong pera. Ayan, hindi ka mainitan.
At dahil busog na po kami, itutur ko po ng sandali si Maika para next time po hindi na po siya maligaw kapag siya na lang po. Ayan po, pauwi na po kami. Dito po kami nadaan. Ayan, malapit po kami sa dating G S F. Ayan po, sa corner po ito. Ito po ay dating uh, G S F na ngayon ginawa na po ng Sunnyvale Supermarket po siya. Ayan, malaki po yung supermarket na yan. Lahat po ng gusto mo ng mga Filipino food or ano pa man, andyan po sa loob ng Sunnyvale Supermarket po. Dating G S F po siya. Ayan po, pauwi na kami. Nadadaanan po namin yan. Wala po talaga masyadong naglalakad. Lahat po sila nakakotse po. Kami lang po talaga yung walang service dito. Ayan po, wala kang masyadong makitang naglalakad kasi lahat po nakasakay ng uh, taxi. Naka-smile na po kami kasi pareho na po kaming busog. Ayan po, naglalakad po kami dito sa Gudaibiya. Ayan po, ang Gudaibiya, napakaganda po dito. Kahit gabi na po, napaka-safe pa rin po. Ngayon po, disiplinado po ang mga tao dito. Si Maika lang po talaga ang kulang sa disiplina, kaya nakadalawang rice po talaga ang kanyang na-order. Ayan po, habang naglalakad, kwentuhan po kami sa mga nangyayari sa Pinas, mga nangyayari sa Caticlan, sa Boracay po. Kaya ayan, uulitin po namin ulit ito pag nasa Boracay na po kami. Ayan, makikita po kami uli doon sa Boracay, inshallah po. Mga eight thirty na po ng gabi dito sa Bahrain. Ayan po, naglalakad po kami. Ayan si Maika, mabilis na po siya maglakad kasi full tank na po siya. Hinahanap po ni Maika ang kanyang service. Kanina pa po kami paikot-ikot, hinahanap po namin ang aming sasakyan. Yun lang naisip po namin, wala po pala kaming sasakyan. Kaya ito, one two one two po kami. Parang kami na lang po talaga ang tao sa daan. Ayan po, maganda po dito maglakad kasi kahit anong oras po, safe po siya. Hindi po ito nasa main road, nasa looban po ito banda para parang shortcut na lang po. Ayan po, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much po. Takot lang talaga ng makasalubong po namin kay Maika. Ayan po si Maika pag naglakad, astig-astigin po siya. Palibhasa ay busog na po siya. Parang naghahamon po talaga ng digmaan si Maika pag naglakad. Hindi pa po siya galit. Partida po, busog pa po yan. Ganyan na po siya maglakad. Kaya takot lang po ng makasalubong. Maaga pa po dito pero wala na pong tao sa mga kalsada. Alam po siguro nila na dadaan po si Maika. Kaya ayan, kami na lang po ang naglalakad dito. Maraming salamat po.